Ayun guys, dito tayo sa may C S I Lucao kasi ah, walang ilaw dun sa may Mangaldan. Kaya magpapalamig tayo dito sa may C S I Lucao, dito sa may Dagupan City. Ano, nagpa lang tayo. Ano, grabe ang init. Time check is eleven forty-one P M. Mag alas dose ng tanghali. Grabe ang init. Kasi sa Mangaldan walang ilaw, six A M to six P M in the afternoon. Kaya punta tayo dito sa may Lucao magpalamig. After nito, kakain din sa may Robinson. Doon tayo hanggang sa hapon. Kasi si Maymay may titignan lang daw rito. Yung anak ko may titignan siya na pangregalo sa may kaklase niya magdidibo. Titingin tayo rito. Samahan natin si Maymay. Ano, nag-aantay na yung makasama natin. Si Ruel, Maymay, Naya, at saka si Karen. Yan guys, oh. Grabe ang init. Yan, naghihintay na. Yan si Naya. Akala ko si Bella, yung bata. Ano. Yan guys. Dito na tayo sa may Lucao. Ayun, no. Gutom na kayo, Naya. Ayan ang mga tsinelas nila, oh. Dito tayo sa may Lucao. Ayan, oh. Ayan guys, oh. C S I Lucao. Ayan, oh. Titingin daw si Maymay ng pangregalo niya sa Dibo. Doon ang department store nila. Ito. Department store. Hmm, akit tayo. O doon. Ito na. Yan si Ruel. Mamaya tayo kakain kasi nag-breakfast kami. Ah, busog pa kami. Kaya mamaya konti tayo kakain dito sa taas.
Saan tayo kakain? Yan si Naya, nakabans siya, no? Bigay ni Auntie Michelle na Amerika. Yung damit niya, bigay ni Auntie Michelle na Manila. <laughs> Ayan guys, oh. Kaya tayo sa may taas. Grabe ang init sa labas. Super. Super ang init sa labas. Yan si Naya. Yan oh. Dalaga na yan si Naya. Ayan guys, oh. Tingnan natin si Maymay kasi tumitingin. Ang pagregalo niya. Yan si Roel. Ayan guys, oh. Sa baba, oh. Ayan. Dito sa may C S I Lucao. Dito na loob. Ayan, oh. Time check is eleven forty-five. Tignan natin kasi nagtitingin sila dyan sa mga oxygen. Eh, Maymay. Ayan, oh. Tumitingin sila. Walang nakita si Maymay. Ang pangregalo niya sa kaklase niya magdidibo. Yan guys, oh, may kwan din dito, oh. Pag gusto mo magpamassage, mag-relax. Ayan, oh.
Ay, siya daday. Marami ata ng sarana. No. Parang maraming sarana.
Ayan, oh. May mga nagsisil na, oh, buy one take one. So Ruel, oh, Steve Nash. Ito yung gusto ni Ruel, oh. Steve Nash. Kevin Durant. Ayan Ruel, oh. Kyrie Irving. Early Irving. Oh, bili ka Ruel. Pili ka na Ruel, oh. Ang gaganda, oh.
Yun o.
Number
Hmm. Magkano yung ganito?
four fifty, sir.
four fifty.
Pero kaya sir, no, top grade yun. Tapos yan na lang polo sir, wala na.
Ruel, pili ka. Ito. Yan, bibili si Ruel ng Kyrie Irving na Dallas Maverick. Ayan o. Ayan o, sakto. Tila-, talikod ka nga, Ruel. Ayan o, Irving. Ayan o. Sa halagang four fifty pesos. Ayan o. Meron ka ng Kyrie Irving. Yan, i-try niya ulit. Large yan.
Wala na magkano. Lalaw ko sir. Lalaw ko yun.
Kaliwa. Ini. Sukat ulit niya yung Boston Celtics, Kitom.
Balo-balo ko yun. Ito sir, X L.
Ay, X L, balod. Dapat large labat. Ando ko eh. Kaya ka man nag
X L layo sir.
X L balod. Ito large para kay Ruel.
Ratio gabay lang.
Kyrie Irving.
Dahil sa malaba mo yung kinto sir. Dahil sa labas so pagkakinto.
Bayaran mo lang, Ruel. Ayan na.
Kaya lang talaga.
Imitation, ano. Ito, Jordan, oh. Mga ni Jordan, eh. Hmm. Class A na Jordan. Ayan, oh.
Ito yung aso.
Jordan.
Samba. One eight talaga tan sir, akasil ba?
Ayan, guys, oh.
Kunin niyo sir, abang may size kayo. Anim na pairs lang yun.
Mga original na Adidas.
Forever. Forever.
Ito yung uso.
fourteen.
Ni Jordan.
Jordan.
Hmm.
Magkano yung ganito? one four.
one five, sir.
Bakit magkaiba ng presyo dun sa kabila?
Oo, meron ding one four.
Hmm.
Iba-iba, sir. May one four, may one five.
So, parang yung ko na Travis Scott. Yun guys, oh, local oh. Ooh. This is a local, you know. Ooh. Golden Mommy. Sa Golden Mommy, kami mangan. Calasiao. Yan guys, paalis na tayo. Uh, see you in Golden Mommy at saka Robinson. Yan guys, dito na tayo kakain sa may Golden Mommy. Dito sa may Calasiao kasi punuan dun sa may C S I Lucao. Kaya dito tayo sa may Golden Mommy. Yan o. Golden Mommy. Yan guys oh. Dito yan sa may Calasiao. Masarap dito ang mga menu nila. Yan o, pasok tayo sa loob. Yan o. Golden Mommy. Ayan guys. Tapos na tayo kumain. So punta na tayo ng Robinson. Yan guys. So kita-kits tayo sa may Robinson Calasiao. Ayun guys, dito na tayo sa may Robinson. Dito rin sa may Calasiao. Tapos na tayo dun sa may Lucao. Kaya Robinson Calasiao tayo. Ayan o guys oh. Ayan guys, dito na tayo sa may loob ng Robinson. Ayan o. Kasama natin si Erving. Erving Ruel. Ayan o. Ayan si Naya. Outfit check kay Naya. Nakabans. Ayan o. Ikot-ikot ulit tayo rito. Tapos na tayong kumain doon sa may Golden Mommy. Kaya dito, tingin-tingin. Baka may magustuhan.
Yung pake. Oo. Kahit na nag-bahala ka pag nasira.
Ayan si Ruel oh.
Ang mahal naman ng sports bra nila, sir, no?
Ayan si Ruel. Ruel, harap ka rito. Yan ang forma ni Ruel oh. Naka-Kyrie Irving yan.
eight ninety-nine yung ano, mga yun.
Yung na. Akyat tayo.
Hmm. Magaling na si Ruel. Yan o si Irving. Kasama natin. Ayan o. Dito yan sa may Robinsons Calasiao. Ayan guys oh. Tingin-tingin. Ayan o. Ayan si Naya. Naya dito ka. Naya. Ayan o. fifty percent, twenty percent. Ayan o. Dito tayo sa may Robinson. Dito sa may department store. Bilihan ng mga damit, pantalon. Ayan si Kyrie Irving. Tanggalin natin yung tahi. May sobra. Ayan o. Kyrie Irving. Ito, kasama natin si Kyrie Irving, si Ruel. At ako. Ayan o. Kyrie Irving. <laughs> Ayan o. Guys o. Woo! Ayan o. Woo! Ay, ha?
Kita Manila tag magano sir eh. Eh ako, kaya nga, ang wala ko ng cellphone.
Doon o may C R. Ha?
Ang dadala ko yung cellphone mo.
Ah, sige. Ayan, mag-restroom muna si Karen. Dito muna tayo, tara. Uy. Dito muna tayo, hintayin natin. Ayan guys, oh. Dito sa may Robinsons to, oh, ang luwang. Dito sa may Calasiao, yan oh. Tapos yung doon, yung palaruan ng bata. Doon oh. Hmm. Tapos dyan yung sinihan. Ito yung sinihan guys, oh, yan oh, dyan, sinihan dyan. Ayan oh.
Yan si Kyrie Irving, si Ruel, Naya at Maymay. Yan sila oh. Hip hop si Ruel eh, Amboy. Ang forma ni Ruel, Amboy. Shout out dyan sa mga Amboy. Punta tayo dun sa may Daiso.
Hmm, nasa nung ano, kay ba tayo Bella, ang kapuya.
Ano, oh.
Ayun, meron na.
Ano.
Kaya may pan na
Laruan ng bata. So, pane.
Ano ko,
Ano yung pumutok? Daming tao ngayon. Kasi walang pasok. Kaya maraming tao rito sa may Robinsons din. Ano. Mary Grace Cake. Ito, ang sarap tong cake na dito. Itong cake na to. Mary Grace, dito tayo sa may Daiso. Hintayin natin yung mga mudyakis natin kasi titingin sila. Dito na lang tayo sa may labas. Dito sa may Daiso. Tapos Siomai. Master Siomai, ano. Robinson. Supermarket. Ayan guys, oh. Tapos sa mga palaruan ng bata, dyan, oh. Ang daming mga bata. Ayan guys, oh. Wala si Bella kasi nasa Bicol sila. Kasama niya ang papa niya at mama niya. Wrong timing. Kung nandito si Bella, sigurado makulit siya. Ano. Hintayin natin sila kasi nandyan sila sa Dai- loob ng Daiso. Si Karen, si Naya, at saka si Maymay. Hintayin natin sila rito sa may labas. Yan, oh. Guys, inaantay natin. Sila, yan na si Maymay, Karen.
hindi pa naman siya nakakita ng regalo niya. Ah, National Bookstore.
Sa taas tayo.
Hindi, National Bookstore daw.
Ay, National Bookstore. Oh, sige. Ayan guys, oh. Ano yan? Ayan, oh, may Amerikano rito.
Nakikita ko sa TikTok.
Ayan guys. Punta tayo dito sa may National Bookstore.
Picture mo sana yan.
Ha?
Video mo, si Bella, Bella.
Ayan, oh. Daming mga bata. Tayong si Bella. Ano?
Diyan sila sa National Bookstore, sila Maymay. May tinitignan. Hmm. Sayang si Bella, wala si Bella. Nasa Bicol. Ito, maraming laruan ng bata rito. Ano? Free. Walang bayad, kaya maraming bata. Ano? Guys, hintayin natin. Kasi tignan natin yung pera ni Roel. I-withdrawan siya sa may B P I, A T M. Hintayin natin. Nakapila pa si Karen. Ano, dito tayo sa may likod. Hintayin natin. Mag-withdraw si Roel ng pera niya sa may A T M. Ngayon si Karen, kinaya kasi bibili ng sandal niya pero kulang yung cash kaya mag-withdraw si Karen. Hintayin natin mag-withdraw. Dito kay Ruel ka. Hintayin natin si Karen kasi mag-withdraw pa siya. Hintayin natin. I-withdraw niya si Naya kasi gusto niya ng tsinelas. Si Naya ito. Kasi pag hindi mo ito binilihan, nakasimangot. Kaya ito, si Maymay pagod na. Hintayin natin. Ayan guys, oh, dito naman guys. Yan. Hawid lang tayo. Ano. Ayun, si Karen, tinitignan niya yung pera niya, kung pumasok na, may A T M. Kasi may pinapabili si Naya. Ayan o. Meron na sana. Ito si Ruel, naghihintay din.
Ay, pa. Video. Ah.
Dumanaya, dumakad counter.
Hindi ah, magano sa ipin ko ni.
Pero, meron palang ganito. Ito na sana ng video namin dati.
Something wrong.
Saan?
Ito ba, saan pa?
Sa mga film namin.
Di ba bata?
Something went wrong, close. Mahina ang internet.
Connection.
Connection failed.
Baka di naka-open yung data niya.
Ay, duga.
Pa, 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 pa. What are those? Look at those.
I'm a vlogger now. Pa, pa.
Ayan guys. Nakabili si Naya. Susukat niya. Ayan o. Nakabili doon sa may Payless. Bali, thirty percent off. Yung sandal niya. Eh, ito yung pants niya. Ayan o. Yung bigay ni tita niya nga Michelle. Ayan. Ayan o. Sakto naman yung sandal sa kanya. Ah, okay na. Sa may Payless. Naya. Sinusuot niya. Ayan. Ayan na yung nabili niya, na sandal niya na. Diyan sa may Payless. Ayan o. Yung si Karen. Ayan o. Antok si Maymay. Ayan, daming tao guys oh. Ayan o. Time check is three fifty-seven in the afternoon. Ayan o. Kaya lang natin si Roel. Umiihi. Yan si Maymay, Karen at saka si Naya. Hinihintay si Roel. Ayan o. Si Maymay umiinom ng mumuyo.
Ooh, pauwi na tayo. Wait lang natin si Ruel. Tapos uwi na. Sakto, may ilaw na sa bahay. Pagdating natin. Ayan guys, palabas na tayo. Ayan na kayo. Ayan na, palabas na. Time check is four forty-three in the afternoon. Alas sais na magbubukas yung ilaw sa may Mangaldan. Kaya pala, pauwi na tayo. Sakto, pagdating natin doon, open na yung ilaw. Mayroon na tayong ilaw doon. Ayan o. Kaya hanggang dito na lang guys. Salamat sa mga nanood. Hanggang dito lang. Bye bye. God bless sa inyong lahat. Yun o.